Yo! Tiradas, boss! Dito mga boss, Golden Zilong muna tayo dito mga boss. Napayagan tayo mag-pick ng Golden Zilong sa ating mga kakampi dito mga boss. So, kara po yung Layla dito mga boss. Oh. Ayan, tingnan niyo mabuti yung Layla dito mga boss. Grabe, napaka-greedy dahil sobrang ganda ng kanyang skin. Yan, binaril-baril ako dito mga boss. Oh. Ayaw niya akong tantantanan dito mga boss. Akala niya hindi ko siya palagan sa ano mga boss kahit na early. Palag ako dito mga boss. Kaso, grabe. Ang greedy ng kalaban ko dito mga boss. Kaya maaga ako itong mabigyan siya mga boss. Yeah, wala na tong pangtakas. Buti na lang mga boss pag Layla naka-flicker. Para may pangtakas. Layla naka-aegis, wala yan boss. Kawawa yan. Kaya yan. O, nagkamali pa nga ako ng pindot mga boss. Pero may crown 2 pa yan. So tingnan niya. Yan. So, kawawa talaga pag Layla naka-aegis mga boss. So, grabe, grabing galit ng mga kalaban ko dito mga boss. Oh. Yan. Hindi nila ako tatantanan dito sa lane mga boss. No, pinasok na nga ako ng core ng kalaban kaya nabigyan ko nga dahil masakit yung tower dito na naman, grabe. Ayaw nila akong bigyan ng space dito sa lane mga boss pero ang ganda ng kakampi ko dito. Galing ng mga kakampi ko dito mga boss, ang bilis makaresponde. Kaya yan, nakatatlo na tayo mga boss. At meron pang mids nila mga boss na gulti dito sa gilid. At dito tamang tago lang tayo sa damo mga boss. Antay lang tayo ng mga kalaban na konti na lang yung buhay yan. Dito, nabigyan na naman natin. Naka 4-1 naman tayo. So nabigyan tayo ng tatlo ng mga boss dito. Likuran ko sana yung dalawa dito mga boss. Yan. Kaso, nakatakas yung aso. Bilis tumakbo mga boss. Hindi natin nahabol. So dito ang ganda ng seat ng tank namin. Ang lakas mag-sit yung tank namin. So nakuha ko naman yung Layla mga boss. At mabasag na naman natin yung tower dito. So tatapos natin mabasag yung tore mga boss. Nag-initiate na lang ako dito mga boss na mag-fast lord na ako dahil hindi pa yan naman matapos yan. Dito na fast lord ako mga boss. Buti na lang tinulungan tayo ng kakampi para mapabilis na ma-take down yung lord dito mga boss. At pagkatapos namin makuha yung lord mga boss, diretso na ako sa top lane para basagin na tore dito mga boss. Ayan, sa pagkatapos kong mabasag yung tore mga boss, nakita pa yung Louie dito mga boss. Oh. Ayan, ang katina natin, kaya nabigyan natin dito lang Louie mga boss. At dito, may bonus pa dito mga boss. Ang ganda ng sit ng tank namin dito mga boss, grabe. Lupit eh mag-sit mga boss, kaya ayan. Napabak na lang yung sun mga boss at tayo napa-atras ng tayo dahil wala na tayong skills mga boss. Dito, linikuran ko yung kalaban dito mga boss, kaso nag-ulti yung tank nila. Ayan, umiwas lang ako at dito makipagsabayan sana ako sa aso. Pero ang bilis tumakbo mga boss. Dito na lang kami sa lord. Pero may naiwan ditong mids nila mga boss, kaya yan, nabigyan natin to.
So, nalibre namin yung Lord mga boss. At dito mga boss, dito na sana ito magtapos mga boss. Kaso nabigyan tayo dito dahil napalalim tayo. Pero alam naman natin manalo na kami dito dahil may kasama kaming Lord. At ganda po mag-sit ng tank namin. Kaya maraming salamat sa mga nagkampi ko dito. Sobrang lakas mga boss. Tingnan niyo mabuti oh. Ganda ng ulti mga boss. At iyan, ito na lang. Thank you so much for watching mga boss. Nice game.